Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Flexing my sewing machine, Singer sewing machine at 3342. Ganito po siya buksan guys. Ayan, ang hirap pala niyang buksan. Ang dami niyang screw doon sa loob na hindi mo makikita sa labas. Ayan. Ayan na siya guys. Kasi ang problema niya, yung pagtahi niya mahina, parang slow mo yung ano ng machine niya. Kaya binilhan ko siya ng bagong yung sa ano yun, yung sa paa, yung sa Bisaya, tindakan. <laughs> Hindi ko mabigkas kung ano yung Tagalog doon. Basta yun. At saka na-realize ko na ano pala, baka belt kasi mag-slow mo. Slow mo yung andar ng machine. Baka belt ang ano niya problema. Try ko mamaya kasi brown out pa dito. Pag may kuryente na itry ng ano my mechanical. Ayan guys, i-ano ko, video ko mamaya kung ano talaga yung, para malaman nyo rin kung ano yung talagang sira niya. Kasi hindi naman sa ano, okay lang naman yung sa motor niya. I-try pa mamaya kung ano dyan talaga ang sira para mai-share ko rin sa inyo yung sira ng aking sewing machine. Sana po guys, belt lang yun, hindi yung sa motor. Kasi ano, mahal siguro yung sa motor doon. Ayan, natapos na ang pagbukas ng body niya. Tapos nililinis na kasi hindi pa ano, wala kasing kuryente dito sa amin. Ayan. O, ayan ang loob niya. Mas maganda daw siya kasi solid daw, sabi ng asawa ko. Solid na pagka-machine, hindi madaling masira. 5 years na pala ito sa akin. Isang beses lang ito napagawa, 2 years ago. Kasi ang problema niya yun sa bobbin case. Para ano yung bobbin case niya.